Oh, break my heart, my aching, breaking heart. You can never break my heart. Or you can feel my heart, my aching, breaking heart. You can never break my heart. Don't break my heart, my aching, breaking heart. You can't ever break my heart. Or you can feel my heart, my aching, breaking. Hoy, naman na ka na, day!
Day, kanta pa na kinami isayaw, day.
Mao ba? You can never break my heart. Or you can feel my heart, my aching, breaking heart. You can never break my heart.
Oo, day.
Ko ko kabatay ni yung bayota kang lekana.
Lahi, lahi pa'y ako, lahi pa'y ako, day. Gaunsa man ka dire?
Adoy, ko anjay kanang na ako'y gihulat dire nga kami tap dire man gud mi mag-aabot.
Ah, okay.
Mm, nakagihulat nga gay. Mm, nya ikaw asa man kapadulong po di ay?
Adoy, day, moadto ko hato ka Auntie Gingging.
Magaunsa naman po kato kagingging.
Mo mangutang na po kog tinapa.
Ano ni siya?
Oh.
Oy, atong isang adlaw nangutang po kag tinapa, unya karon tinapa gihapon. Dili ka kabuhion ana bayot.
Maulagi, day. Oh, nanimaho na gani kog kuan ron kanang lata.
Asa no?
Mm. Mm.
Yoy, day, di bi po ka bahong lata, roy.
Mm.
Baho kang taya sa lata.
Ay, grabe po ng taya, oy.
Sige mo naman kag kaog tinapa. Pag try po og ginamos bayot. Sige lang kag tinapa.
Oy, day, nalato na ko pag ay anang ginamos.
Hoy, pwede na nimo siya gisahon.
Hmm.
Aron di ka sumhan anang kilaw-kilaw ra sukaan rin. So, pwede nimo na siya gisahon. Pahumutan og labasin, mupay gamay tubig.
Hmm.
Oh, madaog na ng bahaw.
Ma mao ba?
Wa na pila na iwat ani itong tiyan.
Day, day. Lahi pa'y ako, day. What time man day mo ma- inyong meet up hani ana imong kuan, gay?
<laughs> Ginoo ko ni siya, oy, alas tres.
Ko, mm. Alas tres niya, unsa pang orasa ka sayo pa kay Aron, alauna pa, day.
Yes! Hmm, kani siya, oy.
Oh, kuan unsa man day istorya gyud ninyo anang gakaila man gyud mo ana?
Mhm. Ginoo ko dayo, kiligon ko magahuna-huna.
Oh. Ngano man, unsa man istoryahe ko.
Ako dito ka istoryahan dai ko nang kuan murag murag jud og kay drama ng amo ang pagkaila murag destiny.
Eh. Kalami ba?
Kanang kana siya ga-jogging na morning at bang sa ako ang trangka.
Oh. Sa inyo ah.
Mm, unya hala oy nakalimot man ko og sirado sa gate.
Na naunsa man to?
Tua ang akong iro nga gibuhian, gikukod, napaakan intaw niyang barak-barak jay.
Agoy ko. Kaluoy kay sa lalaki, kaluoy kay atong lalaki, day.
Uy, kay sofa ra ba gyud kaayo. Unya mao lagi na kita kita tag-iya sa iro na nato ang responsibilidad.
Hala. Mm. Mm, tulubagon man na nimo, day.
Mm, unya mao to akong gisop-sop ang iyang barak-barak nga naay rabies kay og marabisan.
Uy ka. Kakuyaw kay ato imong gibuhat.
Hoy, sa dihang nahum. Oy, murag gyud kog risky kay ito pero sa dihang nahuman kog sop-sop, mura pod siyag nakabati og concern ako.
Mm. Oh.
Gisop-sop sad niya akong lips kay na naman hari akong rabies kay gisop-sop biya na ako.
Oh. Okay, kaluod ba kay ninyo, oy?
Hoy, dili lami kay day nga murag jud kog nasa langit kabalo ka day.
Oh.
Murag Magellan og gato sumakwil to nga mo gablad kompa.
Gagino. Ay!
Ginoo ka Ginoo ko day ana.
Kumat.
Na tinuod jud na.
Dayon, day.
Sugod adto gikuha na niya akong F B account, Messenger, chat chat naman gud men.
Mm, sana all. Sana all kay mo, day.
Hoy, og kuhaan bitaw nagpelikula sa M M K among istorya ang title Rabies.
Ah!
Ay, may hapon.
Ay, Junjun! Kumusta naman na yung dugay ka na wala
Okay
Hi sir, Carmela
kita.
ra kayo ko.
tod sir.
Ha?
Hoy, Junjun! Para sa ko dito, Junjun!
John John.
Nakadungog ka kaganiha.
Ay, mao na, mao din na siya day.
Wala akong giingon siya nimo.
Hi John John.
Hoy, day! Ay, sa kuno, ako mo.
Uy, day pay pay ka pa day.
Hoy, napaakan ni siya iro.
Nga na, day kita kay day. Na utan-awa kay day.
Ta, kumusta naman ang imong paak? Okay na?
Okay na, okay na. Malayo na.
Muna, gisop-sop ba yan ako na? Di mo mo gisop-sop.
Kaluoy kay John John oy. Nga, luoy kay John.
Hoy, do.
Nasama tang John John.
Dili, dili, okay na na, okay na, di na ka ma-worry. Na, mga no.
Unsa na ba pay ka
Mo dito ni
Kinsa man
pa ko niya day.
akong lola. Ano siya akong,
Aw, imong imong lola?
Hoy, unsay lula nang ikapay mas gulang pa bi ka nako day.
mas gulang pa ka na ako, day, mas gulang pa ka na.
Ay sig ay, ay sigtuan ang John John.
Shh, shh, puyo, puyo, puyo ko no, day. Hari malingkod ta, Papa Junjun.
Hi John John.
Kahumot kaayo.
Hello.
Hoy, ayaw na da. Ay, ayaw na da.
Tay ka pa ko niya day.
Gamay ra, gamay ra, ah.
Napupay.
Mm.
Ay kulang pa day.
Uy, ay, no, no, no.
Ay.
Ay, kasi kita akong samad.
Ay, sorry kay Papa.
Ano nasama si John John?
Di. Dili, paak nag-iro. Dahil mo lang, mura ka.
Ari John, atong tambala na John.
Dili, dili. Mura ka og kikuan kanang gisingot. Ari, atong pahira na imong kuan.
Mm.
Ari.
Ay, di kaabot na imong kuan. Kani, kani na ako okay, makaabot kani ako.
Dili na, dili na.
Ay, kani na. Ako na John.
Layo ra kay ka, day. Layo ra kay ka, ari. Abot ni.
Agay.
Luoy kay John John, oy.
Mm. Gwapa na kay Papa. Ay, gwapo kayo.
Uy, gwapo kay sa John John.
Hoy, dai, dili. Agi.
John John.
Ari ra kuno ka. Muato naman ka sa kagingging.
Ikaw day kay.
Lakaw na.
Dili pa daw niya nakikikapoy pa ko pag-ayo.
Hoy, Papa. Kumusta naman ka?
Um, okay ra man pud kayo ko.
Unsa may imong ganahan nato nga kuan na manglaag ta adto ta sa Boulevard or manguan ta straight for dili dili ni siya hilig og nightlife.
Available kanya gabi, eh, John?
Unya. Mga tayo tempura. Hmm?
Mm, pwede.
Ay, unyang gabi, eh, John ba, muuban ka nako, moadtog kuan kana mahalon nga restaurant.
Pag-inom ko no diha no Carmela no.
Ano sa man?
Giutang-utang kag tinapa mara po ka ng mahalong restaurant.
Eh di mangutang, eh di mangutang anang restaurant.
Sus baga jud siya naong pagpuyo ko no hana no. John, kanang unya ba?
Mm.
Gusto ko magkuyog ta.
Asa man?
Kanang asa ka ganahan? Kanang sa mangit ni.
Ay, John, katol na gyud kini ako ah, John. John. Katol na kini ako ah, John.
Dayon.
Pagpuyo diha Carmela. Pagpuyo diha Carmela. Buboy na gas, buboy na og mga balas og kakatol lang imuha.
Unsa man kaday? Uy, akwar gay na, akwar gan.
Igat. Pagpuyo ko no din no.
Akwar gay nang gilambing si John John.
Uy, John, kuan ba kanang di sa man day kagikan.
Mm.
Saba diha ron, di ba na?
Kadula mo gumigikan og basketball.
Ah, mo day nadugay ka unya gisingot ka.
Mm mm. mm.
Unya wala ra ba po kay mga sakit-sakit imong mga kabukugan or mga unod?
Di pa maulan lagi ko.
John John, katol na gyud kini ako ah, John John.
Ang dami.
Ato sa kaday. John.
Naibato ah! Naibato! Naibato! Inudlod na na imo! Inudlod na Carmela!
Okay.
Kuragan, kuragan ka.
Pakuha na po ko anak ni Junjun day.
Asa may pagpuyo sa ko na.
Ikaw kay.
Ano gipamaulan ako mga ani oh.
Kanang asa? Asa no tindog no aron maklaro na to.
Mm, kani nga ano pamaulan kani.
Kini.
Mm.
Aw, ubaga kay pamaol Ginoo ko ang ab. Ah, ang Mukasa ko no tanan no kay aron makuha nato ng imong mga pamaol tanan puno. Kaniha ani oh, mura po nagna siya pamaol kani oh, na oh, palusok. Na? Kaya na, na, ganiyan ra kay kon.
Gamay di kay kong anak day oh.
Kani, kani siyang pinolon kay murag na ko. Hmm, Ginoo ko nang kilid-kilid murag ubay-ubay. Hoy, grabe gius.
Kuna kuna ko day, ako na ko day. Asa di dapitan ko?
Uy, ganiyan ra kay, ganiyan ra kay kana.
Gamay day kay.
Ano?
Ako na ganyan di ka. Asa dapit ah, John.
Ay, ano, ano.
Okay, day, grabe po ka day oy.
Paghilam ko na diha Carmela no. Kani siya to ning tuksokon, tuksokon kani.
Mahugaw na to. Ako na po dana ba? Ako na po.
Ayaw si apin-apin anak Carmela kay ako ano ni siya.
Unsa man ka day?
Na, halapap mo, nabuling siya na imong lips. Huga ra ba jud kay na siya lips. Kani oh, murag kuan kani siya.
Ano na di?
Pagpuyo, pagpuyo di na, na.
Ikaw galing day kay.
Ginoo ko imong mga braso murag gidasmag Ginoo nimo yung mga kontra.
Mm.
Daghan kay kag kontra ang gidasmag nya kini pagyud oh.
Mm.
Saan man nato ni oy, murag dako-dako man ang trabaho.
Kabalo man lagi ka mohilot.
Junjun.
Oh, makamao ko pero kina. Ay, bastos!
Ako ra ka John.
Hoy,
Ako ra ka John.
bastos ka, bastos ka, bastos ka na! Hoy, Ginoo iyang gikuha nakakita ka.
Gamate raman ko na akong tarungon.
Itarong ko palihog no.
John, ako ap John, John, ako apo John, John. Oh.
Ay! Kanay taon nagbalik imo ag imo imo.
Ako apo.
Bisig pang wala yung tao.
Ako apo John, John, oh.
Akuan ba ka na na-stress ko ano niya.
Awa diya, day. Ako na po, day.
Oh, ang
John.
Uy, gabay makuhaan ko, makuhaan ko sa among anak na.
Tarong nga, ay! Ikaw kay.
Hmm.
Paras man kay kaday.
Papa, laban ni bugkong.
Ay.
Oh, kana siya oh, sa mukhan. O saan man nato pagkasulo ka na ako? Di ko nimo labanan, di ko nimo ipaglaban, di ko nimo ipagtanggol.
John, John, ako. Ako kali. Nako na John, John, kay ako makalingawon, John.
Lingaw, wala na siya mangina.
Ako'y mulingaw niya, day.
Awan niya, Papa. Papa Junjun.
Yan!
Papa Junjun. Papa, Papa Junjun. Puya ko daw kay Bigyan na! Na!
Igat kay kaday.
Ato na sa kakingin!
Igat.
Papa Junjun na!
John.
Ipaglaban ko.
Hawa di! Hawa di na!
Agay, grabe man kay kaday hawa diha day bang.
Agay! Ako pusan!
Mm, kuktan ko day.
Ikaw Ako na si Papa.
Ako ni.
Papa! Sala ko, Papa! Sala ko.
Ay, ayaw pa sakit si Junjun hoy. Ano man kang ako na.
Agay, Papa! Nawa na ko, ani!
Ako na.
Ikaw, hindi nakakaya si Mama. Na, hindi nakakaya si Mama. Na!
Ako ni.
Na, na, na!
Na, di ko anak day oh. Agay day, grabe po ka day oy.
So what's up?